Hello, magandang buhay. At dahil nga maulan, plus may habagat pa, hindi tayo nakapamalengke dahil walang tigil ang ulan. Ayan, kaya ang niluto na lang natin ay kung ano yung mga natira sa paninda natin. Ito nga ang napili namin, sitaw. So, ginisa lang namin yan sa bagoong. Ayan, for sure, masarap itong aking luto na to. Ayan po, minekos-mekos ko lang yan. Lagyan ko lang ng bagoong, kamatis, bawang, sibuyas, then mekos-mekos. Wala na nga po kaming pansahog na baboy dahil wala na kaming natirang baboy or manok pa. So hulaan nyo kung ano ang na naisahog ko. Ayan nga, mekos-mekos lang, maya-maya lang, luto na yan. Ayan, takpan lang natin, palalambutin lang natin siya. Ayan, antayin lang natin siya lumambot and then mekos-mekos na lang na ulit natin yan. Diba sabi ko wala nga kaming natirang kahit na anong baboy, kaya wala yung sahog na baboy. Kaya ito na lamang po ang naisahog natin. Yung ano na lang yung nakita ko sa ref. Ayan, hipon na lang. Ayan, at ilagay na nga natin ng hipon. Ayan, hipon na lang po ang isasahog natin para magkaroon naman siya ng opisyales. So, diba? Ang sarap, hipon po ang sinahog natin. Ayan, after that, pakuluin lang natin siya. Sandali lang po natin siya pinakulo. Nung nag-orange na siya, ayan. Ayan, pinag-orange lang po natin ang kulay ng hipon para medyo pag kinain natin siya is juicy pa siya. Okay, ganyan daw ang pagluluto ng hipon. Basta nag-orange na siya, pwede na, luto na. Kasi pagka nagtagal yan, nawawala na ng juice yung kanyang yung hipon. Ayan, mekos-mekos. Ayan po. Mm-hmm, mekos lang natin. And then, pagkatapos niya, takpan lang natin. Ayan, luto na nga siya. Okay. Tinakpan. Okay, kain na na.